Uh, welcome to Nestorlakay Channel. Ah, ito po ay yung mga balat po ng kamote at balat po ng itlog. Huwag po natin itap wag po natin itong itapon at gawin po natin ito natural fertilizer po ng ating mga halaman. Ayan, ilagay po natin ito sa ating mga halaman po para po ito maging maganda at mataba po ang ating mga halaman. Ito po yung mga balat po natin ng itlog at kamote. Maganda po itong pampataba po ng ating mga halaman. Ito sa ating mga roses po at itong ating mga fortune plants. At syempre ito pong ating hugas bigas na paborito ko pong idilig po sa aming mga halaman, kagaya po nitong ating mga roses. Ayan, palagi po ako nagdidilig po nito at hindi ko po itinatapon ng hugas bigas para po maganda po itong pampabulaklak po ng ating mga halaman.